Happy birthday, Daddy!
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Daddy!
Happy birthday. Love you, Daddy.
Happy birthday, Daddy!
Love you.
Thank you!
<laughs>
Birthday! Ba't sakto?
Day mo siya, De. De.
Dito po kami ngayon sa Kuya Inasal. Hindi mga kuya.
Kuyang Inasal.
Ano, ano, kuya? Kuyang.
Sabi ko Mang Inasal. Mang Inasal ko, pero kung Kuya Inasal. Kuyang Inasar.
Kuyang inata. <laughs> Oh.
Inasar. Kuyang Inasar.
<laughs>
Inasar.
Bakit? Pareho lang naman, ah.
Kuyang Inasar.
May baka lagyan toyo.
Yan, yan yun.
Ano? Sigurado mga walang cellphone yung mga yun.
Daddy.
Ay, wag ka dito, Chi. Nagdadrive ako.
Oh, ayan.
Idol Richard, pupunta ka
<laughs>
one fifty po overnight.
ba rito?
one fifty.
Punta ka na po dito, idol kita.
Dito po sir, mula po dito hanggang sa camp. Dulo po kasi two hundred po sa biyahe namin.
Punta ka na dito, Idol Richard. Sabi dyan daw, ganun, ganun.
Paano pag uwi namin? Ganun ulit.
Sabi daw ni Mami, may shooting daw kayo dito ngayong araw.
Pupunta naman po ron ng mga tricycle.
Idol Richard, idol kita.
Tawid naman po natin sir, may babayaran po kayo sir sa balsa. Tawid po sa balsa. Eh, ano niyo po rin sir sa camp.
Asan na yung bigas? Asan na yung bigas, be? Yung bag niya, baka mahulog sa ilog.
Ay, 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 ay.
Sa lahat yan.
<laughs> Dito kasi may shooting daw bukas. Kaya bawal. Ayan.
Shooting lang naman eh.
O, dyan, sasakay tayo dyan.
Patay tayo dyan. Ah! Mama!
O, di ba? O.
Kapit ka lang sa akin, Chi. Kapit ka rito, hindi kay Mami. Press kay Mami.
Tayo. Ayun yata tayo. Doon tayo. Sa kabila tayo.
Oh my God.
Yun, sa kabila tayo.
Oh my God.
Ay, ang galing nila. Kabisado na nila.
Yan niya!
Ay! Ah, dito tayo, dito tayo.
Rider! Mamamatay tayo dito.
Hindi, walang mamamatay.
Joke lang. Joke lang.
Ayan na. Ay!
Yan na!
Ay! <laughs> Oh!
Aray!
<laughs> Oh, di ba?
Nya, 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 mo, nya, nya.
Hindi yan. Kayo naman. Para ma-experience nyo. Ayan na. Oh, yay!
Ah, nag-ilog ka na ba?
Na.
Papag-ilog ka na?
Mm.
Kanina natatakot ako, ngayon nai-enjoy. Ano po kami yun?
Uh, Daddy!
May cobra dito ya.
<laughs> Oh, ano ko?
Ito. Cobra tayo dyan.
<laughs> Bigay nyo na to.
Ay, mas marami ah.
<laughs>
Cobra, ano, gagamba.
Oh, yun, marami daw gagamba, oh.
Oh, yun, yun, yun.
Oh, yun, yun, yun.
Lagay ko sa ba?
<laughs> Iuwi mo sa Manila.
Nga pa nga.
Ayan na, kuya. Thank you po. Mm.
Merry Christmas!
Okay na.
Kapag taga rito, wala.
Daddy.
And Happy New Year!
May iba estudyante lang po, pero kahit taga rito, hindi naman po estudyante ng bayad.
<laughs>
Ah, libre, estudyante lang.
Nabalik din po, marami yung pila doon sa kabila.
Campsite.
Kasi doon po talaga ang parkingan.
<laughs>
May baboy doon! Ng bango!
Ang bango.
Lechon manok! Lechon manok!
<laughs>
Lechon!
Ay, mga frozen meat to, may dyan pa daw.
Meron pa. Oo.
Ay, mga katropa, basketball tayo dyan.
Hindi nga, nautusan na lang daw sila, ano.
Mga katropa ba?
Caretaker yata, di pwede mang, ano.
Ano na nandito eh.
Murag.
Oo.
Kalbo! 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 Alam mo sa akin,
Camp Datari po kayo, sir.
<laughs>
Aray, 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 aray.
Ang ingay.
Ay, ito gusto mo di?
Mm.
two hundred kaya?
Ah, dali na. Diyan ka na.
Ubo na Ah!
Pasok ka na dyan.
Baba na kayo dyan!
Oo. Oh.
Wait lang.
Bilis yung mga gamit, Royce. Akin na yung mga bag.
Baba na! Baba!
O, diyan kayo maligo, oh. Ang dating pa na.
Wow! Wow! Oh, dun matutulog sila.
Oo.
Saan tayo, Chi? Dito tayo, siyempre. Ay! Dito! Uy, huwag kayo tatalon. Dito tayo!
Oo.
Wow, ang dami
Ana Royce. Ana Royce yan.
Buti hindi yung isang camp yung pinili ko. No?
Bakit? Anong camp yun?
Ayun, sa kabila, oh, tatawid pa.
Ah.
Di ako na bumibig tayo, pre!
At least dito tayo.
Royce. Ate.
Hello, mga guys! Ano tayo?
Doon lang ah. Huwag masyadong lumayo.
Wait lang.
Sige na.
Wala ka na. Padaanan.
Daddy, baka malalim na dyan. Ay! Akin na. Diyan ka lang.
Nasa yung tsinelas?
Nasaan yung tsinelas mo?
Nandito ko sa ilalim.
Okay na yan. Mag-slipper ka na.
Ay, oo.
Mag-slipper ka, huwag hindi pwede. Baka may ano. <laughs> Wait lang.
Mami, dito ka lang! Yung bundok?
No. <laughs>
Ano ko yung pinakamalaking bundok? Bundok pa. Hoy! Salita!
Birthday boy. <laughs> Mga experience na gusto mo eh, no?
Kanina na ako. Eh! May pinggan tayo!
<laughs>
<laughs> Pinggan! Ang, ang! Laban natin ang mas malaki! Ito! Akin to ah! Plato ko to!
Wow, sarap. Ah, bilis.
Plato ko! Plato, plato!
Sama kay daddy. Bilis na.
Ah! Daddy, tulong! Daddy!
Ah. Bilis. Yan.
Ate, pinggan ko!
Ha.
Ay!
<laughs> Royce.
Napalitan yung pinggan ko!
<laughs>
Sarap. Sarap tubig.
Ayun! Yun, to.
Napalitan yung pinggan.
Sarap ng tubig, guys.
May pinggan.
Ah, ah,
Oh, daddy, yan na daw siya, oh. Dali na.
may dumura nga eh.
De!
Tama talaga. Walang white. Kanya kilala?
Ha? Kilala ka?
J R Vergara.
Paliguan si birthday boy. Oh. <laughs>
Birthday boy! Maliguan natin ng Alfonso!
Paliguan ng Alfonso daw, de. <laughs>
Ganda ng ano natin, tubo natin.
Oo.
Oo.
Diba? Oh, sarap.
Da!
Hershey dun lang.
Ayan. <laughs>
Hala! Hindi ako kasama. Duga kayo ah. Naaalon ako. Hindi ako kasama. Hindi niyo ako mahal.
Ang arte mo, Royce. Ayan, oo. Oh. <clears throat> Ayan, ayan, ayan.
Huwag niyo papaalunin yung tsinelas nyo.
<laughs> Oo.
Hindi nyo na makukuha yan pag pinalon yan.
<laughs> Tatakbo sila.
Oh, teka.
Kuha na! Big Bird! Big Bird!
Dito ka lang, Chi. Oh, dito ka, oh. Ma babay daw, Chi. Oh.
Oh. Daddy! Ito yung stick ng tarantula.
Oh, dito ka lang, oh. Halika, sama ka sa amin. Puro kasi nakahiwalay, eh.
Stick ng tarantula ito eh.
Ang ganda, di ba? Hmm.
Diba?
Sarap, di ba?
Ito, Daddy Papa, yung dito to.
Ang dito.
Daddy Papa.
Dito.
Ito, Daddy Papa, yung dito.
Oo, oh, masama mo sila sila. Hey, dito!
Ayaw!
Hindi naman malalim dito, eh. Umuwi na nga tayo.
Ate!
Hmm. Sarap, no? Sarap. Sarap. Right. Ano? Sarap ba dito, ano? Nature, di ba? Oo. Ito may upuan.
Ah, tignan mo!
Ay, may upuan si ate, oh. Oo.
Eh, tate! Tate!
Dali.
Ate, wait lang!
Bilisan mo, may upuan si ate, oh.
Ano ba
Hindi, kunin mo nga anak mo, di kasi. Dali, may upuan si ate. Lagyan mo upuan si ate. Dali, ay, si, ano, Hershey.
Yung tsinelas nyo, ha? Sinasabi ko lang, ha?
I close nyo, I close nyo.
O, uwi kayo ng walang tsinelas.
Oxford Square na Happy birthday, Daddy!
<laughs>
Ba't kayo din kumakaway dito? Happy birthday!
Happy birthday, Daddy! Wow! Enjoy ba kayo? Hershey, enjoy ka?
Asa!
Yan ang gusto ng birthday boy. Adventure. <laughs>
Dito! Dito!
Yan.
Dito! Wala tayong pool na maliit. Ikaw na lang ko!
O, dali. Huwag na mamaya na. Bukas maliligo. Maginaw na. Ayan na. O, di ba? Kesa nandun ka sa gilid, wala namang tubig.
Wait na ko.
<laughs>
Ah! At the start!
Ayun yung kubo namin.
Ha?
Yun, ang kubo.
Daddy! Mami, yung ano ko! Daddy, uwi mo to! Sakay ako dyan! Sakay tayo lahat dyan. Ayan na! Hip, hip! Ano? Ano kayong bangka?
Ate.
Sige.
Chopstick ng ano? Kita ba? Balik pa ako dun. Namin.
Ayun o, isda oh.
Nazareno.
Hindi, cute nga yan eh.
Nazareno.
Walang
Ano talaga kaya?
Kain muna kayo.
nakakatakot yan.
Ano? Maliit ba o malaki?
Maliit lang.
Skibidi toilet? Ano ko? Hindi, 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 wala. Hindi, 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 hindi. Mauri pa. Nazareno.
<laughs> Pag buhangin, di wala na.
Hindi ako. Kasi sasabihin yung buhangin.
Lang.
Hmm.
Mamatay yan.
Ayan. Saya sa mga Ayun na yung sa nasa sala ko na yung sinaing dyan.
Ayun, okay na isa, oh. Mm.
Papakipay mo yung ganun, Royce. Malakas, asan na?
Ano na? Yung sampo mo lang. Dapat may ano?
May nilabas mo na yung ano, bigas.
Ba't di niyo pa sarado yan? Ba't nang iniinit naman to? Init lang naman. Ang gagawa ko. Na? Mga kaibigan ko dyan. Mga ginagawa namin ng ate ko.
Bonfire.
Yun na lang, yun lang, yun lang. Wala na. Ayan. Hmm. Ba't tayo? Tayo.
Ang dami nyo na nasayang.
Oh.
Mm.
Kasi papunta dun yung usok.
Saan sasampay ito?
Wow, liempo for dinner.
Ah!
<laughs>
Us, Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
Hershey. Nandito ka sa loob, oh. Wow.
May dalawang hawak bola ko, ate, oh. Saan yun?
Lamig na.
Kita ko na bracelet ko.
Ate.
Bye po. Bye-bye po. Sarado na po kami. Wala na pong tindera.
<laughs> Wala na. Yan, para hindi kayo lamukin.
Sarado na po kami. Bye-bye po.
Yan, ang sarap pala. Woo! Asa yung dalawa? Mm. Ay, lamig.
Sira yung bamboo.
Sarap.
Hero yung, hero yung bamboo.
<laughs>
Hero talaga sa Quezon.
Pagkaupo na nasira.
Yan, dito tayo. Huwag masyadong maalon. Oh, guys, say hi. Ah.
Hi! Saan mo sa amin video na na?
Ay, okay. Oh. Ate. <laughs> Laki na. Tinatagan daddy siya. <laughs> Hi. Oh, smile. Ready. One, two, three.
Aray, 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 aray!
May jet ski dito? Paliguan ng birthday boy!
Kunin pa natin. Ay, kaya.
Oh.
Sa ilog tayo pero wala pa kumain.
Hmm.
Ayoko. Ano ako nag-i-enjoy eh.
Okay ka nga, daddy.
Happy birthday!
Ma.
Oh, Lola! Lola! Napapun eh!
Di ganyan, pag ano.
Thank you everyone! Ito niyo lang mga ako, nakakita ako.
Ah, sige. Ganyan, oo. Oh, yung mga, wow! Oh, ganyan. Oh, sige. Mm, Jericho Rosales. Oh! Tangka pa. Oh. Mm. Sakit ulo, yung ganon-ganon, yung mga yung tipong mga sakit ulo. Yan, yung mga ganyan, oh. Ah, teka lang, hindi, na, hindi masyado kita mukha mo eh. Yan, yung ganyan.
Okay.
Yan, oh. <laughs>
Ayoko na, ayoko na. Yan. Yung parang zoom.
Kanila.
Yeah, mga kabarkada ko dyan. Thank you for watching.
<laughs>
Mga kabarkada ko, thank you for laro. Dito na ako titira. Thank you sa mga laro natin.
Ayaw mo na tumira sa Manila?
Joke lang.
<laughs> Ah.
Ito yung kaibigan ko eh. Best friend ko. Papakita ko sa inyo to. Video ko.
<laughs>
Gagawin ko dyan.
Hello! Hello! Videoan natin yung mami ko.
Ang bilis na ng ano dito. Ay!
Hello, my guys! Pumunta tayo kay mami ko.
Bakit ganon? Ikaw nag-video.
Sino? Hi ka, mami ko.
<laughs>
Hi ka sa mga kumare mo.
Kumakamayan.
Ayaw niya mag-hi sa mga kumare niya.
Oh, normal ka.
<laughs> Kampagos! Chinelas ko, inagos.
<laughs> Paagos ka na kaya? <laughs> Wow, galing ah. Tagal ah. Oh, ang tagal ah. Oh. <laughs>
Di ba? Para kayo nag-rides. Pag nag-rides tayo, dito tayo, dito ako mag-aaya.
Oo, dito tayo. Tama. Pero iba pa rin talaga kasama yung pamilya.
Oo naman, siyempre.
Tayo.
Gusto ko nga, siyempre sabi kala ko masasama si Kai eh. Kaya mo na, mamaya na
Halika na, ate.
Yummy!
Hershey, yung ano mo, cup mo. Oo.
Kap ko?
Oo, kunin mo.
Ako na yung ano ko, sombrero ko! Wait lang! Sombrero ko!
Guys. Na ngayon. Bago tayo umuwi. Maganda rin siguro dito pag gabi. Oh, tinan mo din. Ano lang anak, sightseeing nga daw eh.
Ano yung sa A?
Ah, uh, pwede nga daw mag-rent. Oh, staycation. Ate, ate.
Ito ba ba?
Oh, may nakita siyang chicken sa baba.
Ito, ganito.
Yung hita! Yung hita!
Yan, yan yun.
Yung ganito.
Yung hita with rice.
Dito po kami matutulog ngayong araw.
Opo, ito yung bahay namin.
Bahay po namin yan. Tapos,
Pa. O yan, sige.
Patay, patay, eh, patay, patay. Hita.
Mm.
Ano to?
Ayan, sige.
Rice.
Fries to or
Fries yan.
Rice to?
Yes.
Kamote fries.
Ang sarap.
Wow, oh, di ba?
Ano rice?
Okay. Ayoko.
<laughs> Masarap nga yan eh.
Hmm, sisig na lang. Sige po. Ito, haluin mo to. Me.
Oh, birthday boy. Siya pa yung nag <laughs> serve si birthday boy.
Ayoko nan. Share Birthday
Okay.
Squid yan, squid.
boy.
I love you, Daddy.
I love
Squid.
Love you,
you, Dad.
Oh, shrimp.
Daddy.
Love you too.
Love you, Daddy.
Oh, chi, chi, chi.
Uh,
Ayoko na na. Ayoko to, ayoko to.
Shrimp, ano yan? Shrimp.
Ka na lang yung shrimp ko, isa ka na lang.
oh, masarap yan. Mm, wow, sisig.
Ano to?
Chicken. And seafood rice.
Ayoko na. Gusto ko chicken.
Squid yan, squid.
Okay.
Pengi chicken.
Sarap nga yan eh. Mm.
Pengi chicken.
Ang pogi na ang nagsiserve sa amin.
Pengi chicken.
Ako rin, Pogi.
Oo.
Okay.
Pengi chicken.
Thank you, Daddy.
Wait.
Hey, ako. Kulay brown. Bali ng egg. Kaya na lang itong Ayoko na.
Oh, siya pa yung nagsiserve si birthday boy. Thank you, Daddy.
Daddy siya.
Oh, let's eat.
Let's eat. Mami, gusto ko ng fries.
Okay.
Ay, gusto ko ng chicken.
Okay.